Tumbas pang palasa. Pwede na ba rin, Kuya Iter?
Ari na yan.
Oo. Ayos na.
Ay, sabi.
Sakaan daw ay.
Quit sa tayo. Tapi saan tayo dun sa akin.
Oo, babag ko na rin ah.
Ibabag mo na.
Kaysa naman sa ba, ba may kilabit-labit niya.
Labit.
Kaya nga,
Ah, kitang kita, sabi abay sariwa sariwa.
Oo, ad, saan ka ba bumili, oh?
ay, ay, ma,
Adverte an advertisement pa mo din sa akin na. Abay, kay Ison, oh.
kahapon na,
Ano, Kuya Iter, ang bibilin mo? Singkang. Ilan? Singkang ba? Singkang.
meron pa bang upo?
Titingin tayo. Ay, meron daw upo.
Ang twenty pesos na singkang ako ay tama na sa isang upo. Ay, sulago.
Yo, nabagat ka na ni Merlin. Dao pa mo.
Ah, isang kilo ba yung Kuya Iter?
twenty.
twenty lang.
Tama. Kakainip sa bahay, maghapong matuyan-tuyan.
Ha?
Kakainip.
Padali ako kanina kay Kinay, kay...
Naisip yung sabi, nakadali. Hanggang tanghali nakadali man daan ay.
Kanino ko ba nagdali?
Kay Darwin, <laughs> tanggal ang hirang ng lahok.
Kay Darwin. Hindi ah, kami gumapas. Tapos kami hinakot yung palay niya hampas kahapon.
Magaling nga si Kuya Iter dumiskarte ay.
Tapos sabi ng Darwin ay gabi, Peter, inyong hairangan na lang ako yung limang luang.
Ay, ako naman eh, inaata ko niluto na ay, inintindi ko yun ba eh.
Pagkatapos ay kayo umuwi na. Oo, oh, ay di.
Walang tigil pisa, natatali na ng likod ah.
Oo nga, nakakangalos din ang pag-ulan init ah.
Basang-basa ang pangamay na.
Bukti ba parehas sa inyo?
Inulot mo ba kuya? Sabi mo, kinain ba? Tingnan-tingnan yung lulot.
Hindi. Oh. Kuya Iter, oh, twenty ba?
Saka upo. Oh.
Ito na, twenty din, sa isang upo.
Oo. Ako na tayo, mama, titignan tayo ng upo, malaki-laki. Oh. twenty.
Yung maigisa.
Plus upo. Yeah,
Ano, di order mo ba eh?
upo. Tapos, oh, upo.
Nadali na yung malalaki, Kuya Iter.
Isa nga, nagmatter na yun. Ba, ano nga pala yung puti, ano?
Puti.
Walang ubos ang gulay dito, ay ano.
Puti na yan.
Pagkakaano yung tanim.
Magpupunla na ulit, mamaya pupunla ako.
Maganda hindi na magkakasukal pag lagi may tanim, ano pinsan?
Ang mantak nga na yung pinsan na ikakaatigil kong magtanim. Ay pag kumapal ang maninira, yung bang hindi na kayang puksain.
Nagkakaroon na ba?
Ay meron na yung iba. Ay pag hindi na kayang puksain, ay paano yun? Tigil. Ako naman ayaw ko nung ano ay. Nung sabihin mong spray na spray.
Ay, hindi rin maganda sa spray.
Ano, ay ngayon yung gaganda ay walang sira, ano.
Walang sira. Ay para bang hindi pa ano yung maninira.
Lalagay ko doon sa taasan.
Alin?
Mm-hmm.
Oo.
Ay! Babalik ko na lang yung tricycle. Sasakyan ko muna ako ba yan?
Ikaw, bahala.
Hmm.
Hindi ang sakay ako.
At may puti ng upo.
Hmm, sakay ka. Yung chicks mo. <laughs> Kita kita ka din, hinihiwan kita ah.
Ano? Ano ba?
Go!
Ano ba?
O nasa duyan, hinihiwan kita ah. May di namamansin na.
Malaki, tumama sa luto ay.
Oo ba, di ko dinig.
Di namamansin.
Ha!
Dinig.
Kabakride daw mo eh.
Tumama nga sa luto.
Pare kabuti yan, mas mabilis ang singkang sa mga pizza yan, oh.
Kumporme nga ay.
Lang eh.
Hindi na lang yun. Bukas na yung bayad dito.
Oh, ikaw, bahala. Ikaw pa.
Ay, yung upo bote na doon, ha?
Ay, ako ko tayo isang upo.
Ay, di tayo mamumuti. Oh, hay, lakad. Buo ba yung barya niyang dala?
Ay, akin po yung singking. Ay, mga nga inang upo. Hindi man daw.
Kamatis naman na rin, pinsan.
Kamatis.
Ay, mga laman ng kamuti yan.
Kamatis.
Buti ang kamuti hindi nauubos sa similya.
Oo nga, ang ganda ng kamuti at pag nagtatabas ka ba?
Hindi, sa kapatid pag kunay, pag, pag yung, yung yung pinamutihan, ay may similya.
Ah, oo. Upo ba? Pili.
Oo, hindi ka makuha kamuti.
Talagang ako, kahit maliit lang ako, pinsan. Isang ulaman na eh.
Oo. Ayun.
Ay, isa.
Na, ay sa ilalim, oh.
Ay, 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 nalilingatan ako na ay.
Pili ko iter ng malaki-laki.
Ano, ari na sa akin yan.
Oh. Pili sa inang malaki-laki ko iter. Doon sa dulo-dulo, ayun, tingin. At, oo, piliin niyo.
Yun, isang yun, nakalawit.
Parang nga ba malaki yung isang ngayon.
Pero mo nakagamit na rin. Ay, ay, may.
Yan, sa lupa, kaya yan.
Tingnan mo, ay pag dalawang maliit. Pag naliliitan.
Pagkadaan buko.
Kadambo ko, ano.
Nakakatuwa.
Ano, kumuha eh.
Ay, di. Pararantan mo malaki, maliit.
Hindi, tari. Ayos na yan, maliit na yan.
Hindi, dalawang maliit. Ilan na ba yan? twenty. Dalawang maliit nga dapat.
Ayos na rin siya kare.
Magkano pinsan na rin nga, thirty-five.
Oo.
Ay, kung na kumuha.
Mm. Magkano ba yan? Buo ba riya?
Kaanib bukas ko na babayaran.
Ay, ikaw.
Wala ka pera-pera din eh.
Iba'y magkano?
Eh, babisa sa manok, bayaran mo naman ako. May pera, may pambayad ka ba?
Ah, ready na. Meron. Buo lang.
Bahala ka na. Kung magkano ibibigay mo.
Hoy, magkano ang sukli mo ba? Tama. Ah.
twenty ere.
<laughs> Pwede ako lima.
Ay, ko.
<laughs> Nagkatawa na na. <laughs>
Ang sipag talaga ni mga piling mo.
Oo.
Bahala ka na kumuha. Pag may dalawang ko na iya.
Ay, magkano ba ang... Magkano pa ka ba?
Gawa na rin twenty, di natira sa isa sampu. Oh.
Itutudo mo na.
Todo mo na. Marami sa inyo nakakain.
Limampu.
Pang-stock.
Dagdagan pa ba natin yan at isang upo?
Oo.
Eh?
Magkano ba na pa sa akin?
Magkano binayad mo?
Nag...
Sino ko sino ko lang pangako ng twenty ay.
Oo nga ay.
Oo.
Magkano man bayad? fifty.
Ay na yung twenty ko.
Mm.
Yan, nasa iyo pala na ipon maraming pira ay. <laughs>
Nakadali pala si Kapide, ay ano?
Dalawang upo, saka saka
Awan ko. Ilan na ba yung upo mo?
Kala ko ba?
wala pa.
Dalawang kasarapan nga lang ko, Eter. Pili nga kayo ng malaki.
Wala, ikaw na yan, ari na yan.
Ay, yan, pisahan kanya talaga yan.
Wala. <laughs> Agad ay, kulang na lang bunutin yung bulaklak ay.
Yung isa na din nakalawit na ano.
Mari kayo pumuti kali kanina, yan oh.
Oo nga ay. Eh, gusto nung ano sa akin, wag na muna. Tama na po muna.
Mas, mas maganda pa naman yung ganito lang kalalaki ah.
Oo.
Tang ulaman.
Iya.
Ay, parang maganda pa sila.
Pang pamilya.
Yung isa yun eh. Nakalawit na yun. Pwede na yata yun na yun, oh.
Nari, pisa, mari na yun.
Are, gusto mo na ba, are?
Oo, dali na eh. Tayo may malaking.
Pwede na. Tas,
Tayo naman bukas. Alin ba kapasin na lang bukas? Ayan na lang ma.
yung kabila pa.
Alin?
Ayun na, lapad pa nung kay Amila. Oh.
Ito nga pala, ano.
Oh.
At dasdagan mo na rin singkang.
Oo, oh, dagdag ko tsingkang.
Ba't ako bibili sa palengke?
<laughs> Maglakad ka na pa pa rito, ano?
Eh, di tayo. Lakad tayo pala ito ay.
Makakaminos naman, ano?
Eh, pag di kayo bibili sa palengke ng gulay, ah, lanta na pati.
Kaya, lagibas na.
Oo.
Ay, yung ganito kahit walang lahok ay. Matamis-tamis.
Oo.
Abay, gusto-gusto ng mga bata yung singkang ay wala Diyo.
Tumbas pang palasa. Pwede na ba rin kayo, Iter?
Ari na yan.
Pwede na mapili mo yan. May sabihin.
Oo.
Masipag. Hindi kinukuha yung araw kay Maring.
Oo.
Dalawang araw. Pinagbibili. Pag makita ko, may sabihin ko ay.
Oo. Ayos na.
Ay, ari.
Saan daw ay.
Quit sa tayo. Tapi saan? Tayo dun sa akin.
Oo, babag ko na rin ah.
Ibabag mo na.
Kaysa naman sa, ba, ba, may kilabit-labit rin.
Labit.
Kaya nga,
Ah, kitang kita. Sabi abig sariwa-sariwa.
Oo, ad, saan ka ba bumili, oh?
ay, ay, ma,
Adverte, an advertisement pa man din sa akin ay. Abay, kay Ison, oh.
kahapon ay, ay, ako, ako,
Ha? Pero kilala na, basta ako dumaan ay, ah.
nung mis ako, may labit din na, mis ba ko may la, nang, naglabit na ako bumili.
Sulit yan, abay, dalawang kain na rin dinali na rin, ah.
Tatlong kain pa yun.
Pagkamura-mura, fifty pesos.
Oo nga, oh. Tara, lakad, tatlong kain pa yun pala.
fifty, marusi po.
<laughs>
Eh,
Pero igigisa ko lang na may sardinas.
ay, samantalang yan, lapit ko sa palengke. Ya ako.
Kala ko ba yung nahabang upo? Tingin ko nung minsan, hindi pala oh.
Ha?
Ano ba?
Ayun po, ngayon po naman tayo magagayak ng ating pan-deliver. Ayan, salamat po sa lahat ng ano, pala. Sa lahat ng ano po natin, mamimili. Oh. Napakalaking tulong po nung tayo nakakabintra dito sa bukid.
Pang ano po ari, pang kamuti Q. Ah, oo nga. Kaya po malalaki yung order sa atin. Sampo. Diretso deliver po ito. Ay, nabutas na. Wala na. Isang bundle po ari ating na ano, nakuha. Tapos ano, plastic. Yan na po. Ayan po, ako po'y nagpapasalamat sa lahat. Ano po, sa nag-order, sa bumibili po dito sa atin. Oh. Napakalaking tulong po at una-una po ay hindi na natin hahanapin. Oh. Yan, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.